Harutan na naman sila, oh. Ito yung talagang pinakamaharot sa buong earth. Ah, to. Oh, payatot na. Kaya dili din ako. Ah. Payatot na, payatot. Mugara siya kakapapwede sa kamera. Sa kamera. Mugara. Kuya ko ito isa. Kuya koy. Kuya koy, good morning. Good morning, banlong people. Gara pa na isa kay pagpansinon. Magpapansin man dayon ng isa. Aray! Iko ganan kay kuan. Kay grabing magharot. Good morning, my loves. Good morning, my loves. Go. Gising na ako, my loves. Pasok na naman ako. Bunso na yan. Gutom na. Gutom na ng aking bonsoy. Ay, sus. Hindi na tuloy kayo napaliguan. Late na naman ako nagising. Ha? Aray ko. Sobrang likot niya isa, oh. Nagkapayatot lang. Kiti-kiti. Kiti-kiti, niya piyapatot. Umayat siya kasi gabi lang siya kumakain. Eh, di siya kumakain ng ano eh. Dog food. Gusto na dog meow. Food meow ang kinakain niya pero konti lang. Ayaw niya kumain ng para sa kanya. Tsapalin mo kasi yan, tsapalin mo. Kusga pod. Kusga ba mo rambo kag nagkisara? Kanag makuyapan gud na siya gyud. Ang mutagamba nga di na siya magharot. Dili man na sila manghi diri sa kaning kama. Naog ra na sila. Yung mga pusa ko is sa CR talagang CR sila mag-ihi tae, pero itong kulit na to, yan makulit na yan. Wa, manaog ra na sa salas magtae man. Makulit. Aniwang siya. Yan na. Sud na ko. Trabaho. Di. Ah. Ay, nako. Good morning, guys. Sabi mo. Sabi mo. Nanaog na po sila.